ng kuya ng video. Kita Ma... 2 minutes. 2 minutes. Ah, ito 2 minutes oh. Hindi. Hindi tama talaga. Ano uh, time lapse na kain Kain tayo. 2 minutes break time. Hindi mo so, update uh, sa Haha, <laughs> pala. pala natin ah. Oh. special. Mga tao na yung mga vlogger na. Doon na sila Kumikita Bakit mag upload ka pa? Ah. Bigay ka ni Ma'am Jillian. Thank you Ma'am Jillian. Hey shout out. Shout out pa Jillian. 2 minutes lang 'to. Okay, bye. Guys, kung sino mag-nursing job, ang um, pag-aralan nyo kung paano ito kainin ng tuminit ganito. Oh. Hmm. Nagtatay. Hmm, huh? Hmm? Uhm, gusto. doon. Tayo tetenggalon din siya. But para para sa I Hirap 'yan. naka-timer pa tayo hahaha, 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 Hoy! hahaha, hahaha, yan! Ano yan?